Daan.
Color ng mango.
Walang pala, kaya hindi man maganda yung starring ko.
Lego. Brown.
Eh, perde nga kagabi, 85 lang binigay sa akin.
Buti nga yung si Prepete may...
Kulang pa sa bigas ulam.
Buti nga si Prepete may 85, ako nga wala eh. Hinayaan na service dun sa anak ni Lorna.
Abono pa ako.
Ni Lorna sa gitna na 100, di man binigay sa akin.
Eh.
Tapos binigyan pala 50. Yung 50 yun, hindi ko binigay sa kanya. Kinupit ko yun, binigay ko.
Kaya pinipicturean niya kayo. Mag-smile kayo.
Hmm?
1, 2, 3. Mag-smile ka rin babae.
Smile ka ng babae.
Smile?
Smiley! Mag-smiley ka ng babae.
Smile. Smile.
Kami.
Mag-smiley. Ayan daw. Boxing daw kayo.
Iba yun, te. Iba yun, te.
Ilagay mo dyan.
Sige, sige, mawa ka dyan. Ay, no, may tayo ng manok ko. Yan, sige, kapag gatas.
Oy, oy, oy! Wala kang tsinelas, ha?
Hindi ako nakabantay sa labahan.
Baba dyan!
Ako nasa taas na.
Nasa ka na? Baba!
Baka malaglag.
Hindi ka bababa dyan, ha? Baba, baba, baba.
Ah, wag, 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 aakyat, be.
Aga. Sige, binibicturean.
Wow. Ano?
Ano, tamaan ka ng kamay niya, bigat niya. Oh! Ay, Bing Bing! Naku, para ka lang ting-ting. Isang hapit ka lang ng ano, eh, punta ka na.
Ikiki ano din, harot. Ikiharot din. At sa bahay, magarutan yung dalating tatlong lalaki. Makita pag ano din siya. Pag nauntog, naman ang iyak. Yung kay anak na ni Bong din sa kabila kung ito yung abnormal.
Oo, ano ba yan? Sobra na yung taba. Ay, Arvin, matama.
Sobrang taba, sobrang parang isip niya, parang akala ko eh.
Bata.
Kala ko, grade 1 na yun eh.
Binibibi pa kasi ng nanay.
Nanay, masyado.
Arvin, tama na, Arvin.
Kahit nga, sanggol nga daw.